Oh, ito naman ay tungkol sa paano padamihin ang bunga ng kalamansi. Tingnan niyo mga kaibigan, oh. Oh, di ba? <laughs> Napakagandang tingnan, oh. Parang gateway to heaven. Oo, di ba? Napakalinis ng mga puno ng kalamansi. No? Prinuning natin yung baba. At saka naglagay tayo ng pataba. And once in a while magpapapasok tayo ng tubig. Flooding to, no? Uh, sinabayan ng malakas na ulan. Kaya ngayon busog na busog yung ating halaman sa patubig. O sa tubig. <laughs> Hindi lang sa patubig, kundi sa tubig. Oh. At uh, ang resulta ng ating mga maintenance na sinasagawa ito, oh, tama lang yung balanse ng mga dahon, sanga at saka bunga. Yan, tingnan niyo, oh. Ang halaman na to ay four years old na. Tinanim ko ito ng panahon ng pandemic, two thousand twenty-one. Yan. Yung original yung tinanim ko dito ay talong, and then sa pagitan ng mga talong ay tinamnan ko na ng kalamansi. Kaya mapansin nyo, medyo masikip yung aking pagkatanim, oh. Dito sa gawing to. Ito ay one, two, three, four plots. Pero dito sa unahan, medyo malalayo yung spacing ko. Yan. Dito medyo maayos na kasi yung pagitan nito ay nasa uh, three by three meters. Yan. Kung mapapansin nyo na, yeah, meron pa siya dito madadaan sa pagitan. Pero dito ay wala na. Oh. Yan, nagsiksikan na yung mga dahon. At nagsalubungan na yung mga sanga. Pero pagdating sa bunga ay walang pinagkaiba. Yung mga bunga, oh. Yan. Ito yung bunga ng kalamansi na magiging available sa market sa December. So ito na mga kaibigan, oh. Tignan nyo. Yehey. Oh.
Ito yung production natin ng kalamansi na tuloy-tuloy. Oh, every two weeks meron tayong napipitas na pangmaramihan. Yan. Tingnan nyo, ito may mga bago na naman na sanga at saka bulaklak. Ah, tingnan nyo yan. Oh. Di ba? Tuloy-tuloy yung uh, pamumunga ng kalamansi. Merong ito, oh, after two weeks, mapipitas na. Merong after four weeks. Yan. At saka mayroon namang after one month. Ito. At uh, tuloy-tuloy yung pag-aalaga natin para tuloy-tuloy din yung production ng bunga. Yan. Kaya ganun lang talaga. Ha? Ganun lang ang <laughs> sistema ng pagpapabunga ng kalamansi. Ah. Kaya tingnan nyo yung aking uh, video dyan sa nakaraan kung ano yung pinakang nag-viral. Uh, yung tungkol yun sa paano padamihin ang bunga ng talong. Dito naman ay paano padamihin ang bunga ng kalamansi. Yan. Tingnan niyo, oh. Balanse lang yung dami ng dahon sa dami ng bunga. Kasi pangit din kasi yung masyadong mayabong yung mga dahon. No, mahirap mamitas kapag masyadong madami yung dahon. No, kapag nasobrahan natin yung dahon, uh, pamamahayan naman ng sangkaterbang mga peste at uh, mahirap i-control. Uh, kahit mag-spray uh, ka ng mag-spray ng pesticide, uh, mahirap i-control yung uh, mga peste sapagkat uh, sa kapal ng mga dahon, di ba, ay mayroon pa rin uh, silang napagkukublihan. Kaya kinakailangan ay balanse lang yung dami ng dahon. Yan, sa dami ng bunga. Yan o, di ba? Para kapag namitas ka ay madaling makita yung bunga. Yan. Ito ay four years old ng halaman. Ha, tingnan niyo sa ilalim, oh. Yan. Ganda ng ilalim, oh. Napakalinis, oh. Di ba? Yun. Gusto niyo makita yung <laughs> bunga ng ating mga kalamansi? Sige, suotin natin to. Medyo may butas na yung aking bota. Kaya nanunuot na yung tubig sa ilalim, sa loob. Kaya maglalakad ako ng <laughs> nakasplit. Ito yung bunga, oh. Oh. Di ba? Ayan. Oh, di ba? May mga nagtanong sa akin sa mga previous kong videos, paano daw padamihin ang bunga ng kalamansi? Oh, paulit-ulit kong sinasabi yung procedure eh. Ah, hindi naman nagbabago yung ating mga sinasabi doon sa mga pamamaraan. Ingay ng aso.
Oh. Yan. Kaya sa ating kapatid na si Virgilio Bunag, maraming salamat sa iyo, brother. Ah, dahil sa iyong ah, bukas palad na pagbabahagi ng iyong kaalaman at karanasan sa pag-aalaga ng kalamansi ay ah, natuto rin ako. Yan, dahil ah, sa iyong mga videos, ah, sa, dahil sa iyong mga trivia, ah, marami akong natutunan. Kapwa magsasaka at ah, kapatid sa pananampalataya na si Virgilio Bunag. God bless you, brother. At uh, nabalitaan ko na may mga kawatan na naman na nanalanta sa iyong taniman. Ako, yan talaga ang mahirap, ano? Yung mga tao na hindi natin masasabing kapuspalad, siguro ganyan ang hanap buhay nila, mansamantala ng mga pinaghirapan ng iba, tulad nating mga masisipag na mga magsasaka. Uh, nawa, <laughs> lumabag sila sa batas. So kinakailangan ding managot sila sa batas para matigil na yung mga pananalanta nila sa ating mga kabuhayan. Oh. Yung mga magnanakaw, oh, pinaparusahan niya ng Diyos. Ah, bibigyan pa sila ng maraming mga pagkakataon, pero kapag hindi sila nagbago sa kanilang mga masamang gawain, ay parurusahan sila ng Panginoon. Pero ganun pa man, pinapanalangin natin na magbago yung kanilang kaisipan at umunlad ang kanilang kabuhayan. At lumaban sila ng patas tulad nating mga magsasaka na talagang binubuhos natin lahat ng ating lakas, oras at kaalaman, maging yung ating mga pagsasaliksik para matuto tayo sa ating paghahalaman. At uh, kapag ganito na naging resulta, di ba? Kaya kombinasyon to ng sipag at tiyaga at saka biyaya ng Panginoon. Kaya pagpalain tayong lahat ng mga farmers. At uh, ngayon, bagsak ang presyo ng kalamansi. Nawa ay uh, tumaas naman yung presyo at uh, makabawi. Hindi lang makabawi, kundi kumita talaga tayo ng sapat para sa uh, kabuhayan ng ating pamilya. Uh, God bless everybody. Pagpalain tayong lahat ng Panginoon, tayong lahat ng mga masisipag na mga magsasaka. God bless you all. Bye-bye.